Si Jimmy Butler ay nagtrending na naman kamakailan, ngunit hindi ito dahil sa isang laro o bagong achievement sa basketball. Ang dahilan ng kanyang trending status ay ang post tungkol sa supposedly direct message niya kay Jennifer Lopez. Ayon sa isang meme na kumalat sa social media, tinanong daw ni Jennifer Lopez si Butler kung may ring na siya na tila nagpapahiwatig ng isang espesyal na kaganapan o relasyon sa pagitan nila. Sa gitna ng mga bali-balita, nagkaroon ng interes ang mga tagahanga at mga netizens na nag-umpisang ilink si Butler sa mga sikat na celebrities. Noong twenty twenty, napag-usapan siya dahil sa kanyang rumored connection kay Selena Gomez at noong twenty twenty-three naman kay Shakira. Ang mga rumors na ito ay tila nagbigay sa kanya ng magandang kapalaran sa mga finals ng N B A. Kaya't may mga nagtataka kung ang kasalukuyang trending na balita ay maaaring magbukas ng magandang oportunidad para sa kanya sa parating na season ng N B A. Kasabay ng balitang ito, si Jimmy Butler ay magre-release ng kanyang ikatlong signature shoes sa September na inaasahan ring magdadala ng bagong excitement para sa kanyang mga tagahanga at isa pa ngang inaantay ng mga fans ni Butler sa pagbubukas ng N B A ay ang kanyang ipapakitang bagong hairstyle na naman nito. Alam naman natin nakakaiba ang trip ni Butler sa pagsisimula ng N B A sa mga nakaraang media day ng N B A. Kaya isa na nga ito sa mga nagmarka sa mga fans at ang malaking katanungan dyan mga tropa ay kung anong hairstyle na naman ang ipapakita nito. Samantala, Austin Reaves sinabing sa susunod na season daw ang breakout season ni Max Christie. Paniniwala kasi ni Austin Reaves na magiging maganda ang performance ni Max Christie dahil dito kay J J Redick. Magagawa nga daw na ma-unlock nito ang kakayahan ni Max Christie. Para pa kay Austin Reaves ay masyado nga daw athletic ito at kaya nga din daw nito nabantayan ang mga kalaban at isa rin daw itong mahusay na cutter. Sabi pa ni Austin Reaves ay nagkaroon nga daw sila ng pag-uusap ni Max Christie na gawin daw palagi nila ang pag-cut off ball, lalo at lahat daw ng atensyon ng kalaban ay nakina LeBron at Davis. Kaya naman ay dito daw ay makikinabang si Max Christie na kahit hindi man daw ganun kalaki ang mga numero na magagawa niya. Pero kung titignan daw ang advanced analytics sa pagka-effectiveness sa pagkapanalo ni Max Christie sa Lakers ay special. Yan nga mga tropa ang mga sinabi ni Austin Reaves dito kay Max Christie na last season, bagamat walang permanent rotation ito sa kanilang team, ay malaki pa rin ang kanyang nagagawa para sa Lakers both and sa loob ng core. Lalo at isa itong good spacer at perimeter defender ito, kaya asahan natin na hindi magsisisi ang Los Angeles Lakers na binigyan nila ito ng four-year thirty-two million dollars. Ano ang masasabi nyo dito mga tropa? Pakikomento naman sa ating comment section. Samantala, kahit man gustuhin nga ng mga fans ang ideya na pagsasama ni LeBron at Stephen Curry sa Lakers, napaka-imposible pa rin naman nga itong mangyari dahil sa hawak nilang napakalaking kontrata. Lalo na si Stephen Curry na aabot ng fifty-five million dollars, which is hindi afford ng front office ng Lakers.
Sa katunayan, kapag pinwersa nga po nilang kunin si Curry, mauubos nga ang lahat ng kanilang mga players at future draft pick. Kaya para maiwasan nga yan ng Lakers, mismong si Eric Pincus na nga ng Bleacher Report ang tumutulong sa kanila sa pagpapalabas nito ng isang four-team blockbuster trade kasama ang Golden State Warriors, Brooklyn Nets at ang Detroit Pistons. Well, dito nga makukuha ng Warriors si Austin Reaves, Ben Simmons, twenty twenty-nine to twenty thirty-one unprotected first rounder at two point four million dollars na trade exception. Makukuha rin naman ng Nets si D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino na may kasamang twenty-five point three million dollars na trade exception. Makukuha rin naman dito ng Detroit Pistons si Dennis Schroeder, dalawang future second round pick at four million dollars na exception. Habang ang Lakers makukuha si Stephen Curry, Day'Ron Sharpe, Wendell Moore at three point nine million dollars na trade exception. Pero kayo mga tropa ang tatanungin, pabor nga ba kayo sa ganitong klaseng trade scenario? Pakikomento naman sa ating comment section.